Morning guys! Magawa ko ng broccoli juice guys. Before pa na ako siyang gawin juice, lagyan ko muna siya ng, ibabad ko muna siya ng asin guys. Yan, babad sa asin guys. Kasi para mawala yung mga hugaw, mga germs, germs diha. Oh. At saka kasama yung akong paboritong celery. At saka pineapple. Yan ang gagawin kong juice ngayong umaga na ito. Ibabad ko muna sila ng asin. Okay guys. Thank you guys.
Prutas,
Kailangan ibabad natin sa asin ang prutas nga gawin nating juice kasi may kahit saan-saan nila ito nilalagay. Oh, para mawala ang mga hugaw. Okay guys.
prodigal na kaya kita.
Yan, ganyan ko siya.
Yan nakakasakit sa iyo kapatid.
Tapos, hindi ko to itapon kasi gagawin kong juice ito.
Amen? Sa nanamnaman
The best ang celery sa atong arthritis.
Amen?
Hello guys, good morning. May bago akong gawing juice ngayon, uh, broccoli. Tapos ko na to hinugasan guys, binabad ko na to siya ng asin. Before pa natin gagawin yung gulay, babad muna natin ng asin. Yan, pansak na guys. Yan. Pinya. Celery. Tagay ba guys? Tagay. Ayan, celery, pinya, at saka broccoli. Yung ininom ko para to sa arthritis kasi pag masakit-sakit akong tuhod, inom ako nito ng broccoli, celery, o pineapple. Okay? Thank you guys. I love you all three times a day. Dalawa.
Manalangin tayo.
Dalawa guys, dalawa.
Ama naming mapagmahal, kami pinagsalo mo sa iyong salita at piging na banal, ay iyong pinalalakas at iyong binubuhay.
Tagay.
Pagindapatin mo kami makapakinabang sa buhay ng iyong anak, na para sa aming sarili niya ang alay, bilang aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan.
Thank you guys. God bless us all sa pagpanood ng video ko. Makatulong to sa atin yung broccoli, celery, at saka pineapple sa atong arthritis.
Amen. Huwag na huwag niyo pong sasabihin o paniniwalaan na wala kayong kasalanan.
Okay? Hindi lang arthritis. Pampaniwang pod.
Kaya dapat hindi kayo bigyan ng problema.
Pampaniwang.
Sakit ng ulo ng Diyos.
Good morning guys, gagawa ako ngayon ng orange juice. Good morning, good afternoon, welcome to my Wander Alice Kuwait. Dito sa Kuwait ako ngayon. Binalatan ko siya pero hindi ko siya itapon kasi pakuluan ko yan ang balat. Importante kay na siya sa atong life. At saka ito. Ganyan na, pero hugas na to guys. Kailangan guys, lagyan ng ano guys, hugasan pag-ayo guys kasi kung saan-saan na lang to nila pinagtatapon-tapon guys. Yan siya guys. Ito, importante kayang balat guys ha, huwag itapon. Kasi pakuluan yan. Pagdating ng panahon, inumin. Tapos, magawa ng juice guys. Ito na guys. Ito, broccoli, orange, at saka mm-mm-mm, pipino. Yan ang mga sangkap ko ngayong umaga na ito. Ah, healthy living tayo guys. Kasi kailangan natin, nandito tayo sa abroad, kailangan tayo gagawa ng organic. Oh, healthy living tayo guys. Orange muna una. Mm, duha. Ay, tulo na lang. Ilagay ko tulo. Okay. Okay sa all right. All right. Okay. Oh. Tumutulo na guys. Oh, ang ganda guys. Oh, ang sarap-sarap guys. Meow. Sunod guys. Next attraction guys is broccoli. Ang broccoli guys, maganda to guys sa atong arthritis kung may sakit sa tuhod. Berahe. Maganda to guys, maganda guys. Yan. Tapos ito, yung ano puno ng broccoli, hindi ko tinapon kasi nandito yung pinakamasarap. Nandito yung mga duga-duga, tubig-tubig. Yan. Kaya mo pa? Kaya pa daw? Oh, oh. Lagyan natin ng pipino guys. Para magandang skin guys. Pag pagwapa. Aywa. Hmm. Murag gripo kusog kayo guys. Oh. Wow. Sana all. Up. Asa ra to akong baso? Tagay tayo, tagay. Ayo ra ko, eh, layo ra akong naong guys. Mm. Imi-mix ko muna guys kasi parang maganda ang mga ang magandang life guys. Mix muna. Aywa. Oops. Trrr. Trrr. La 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 la.
The hardest thing I ever done is keep believing there's someone in this crazy world for me. I took a while for me to learn that nothing's come for free. Inom na ko sa akong Diyos nga broccoli apse. Lang siya. I know I need to be in love. I know I've wasted too much time. I know I asked perfection of a quite imperfect world. Walang perfect word, word. <laughs> Walang perfect pag hindi tayo mag-inom ng fresh juice sa umaga. Maganda ito kasi kung may sakit tayo sa tuhod, kasi ako, alam nyo na, uh, fifty-nine. Oh, coming Santa Claus to town is sixty na. Aywa, kailangan mag-inom ng broccoli kasi ang broccoli maganda to sa atong arthritis, may sakit og tuhod. Ya, maganda to at saka hinaluan ko siya ng tarararang pipino og orange. Parang masarap. Maganda sa skin natin. Kasi yung pipino at saka orange, pag mag-inom tayo nito, babata tayo kasi yung bata ko. Drink tayo, guys. I know I need to be in love. In love ako sa juice. Nakapanilap. Thank you, guys. God bless us all. Don't forget to subscribe my channel, Wander Alice Kuwait. I love you all three times a day. Mwah.